Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang.
Good morning and welcome sa aking munting channel. At dito nga ay naganap na at natapos na rin ang kasal nga nito nga si Mokang at ni Ramon na kahit na napakalaki ng hirap at sakripisyo at pagsubok na dinanas nitong si Ramon at ni Mokang ay natapos din ang kanilang kasal kahit na nanggulo or nagpasabog nga ng isang bomba itong si Olga, ngunit hindi nga siya nagtagumpay at naging mas mabisa itong ang kanilang kasal nitong si Mokang at ni Ramon. At dito naman ay magkakaroon nga ng riot dito sa loob ng selda na kung saan ay mapapatay nga nitong si Tanggol si Bogs. At dito naman ay magugustuhan siya nitong si Chief Espinas at siya nga ang gagawin ngayong at si Tanggol nga ngayon ang papalit sa posisyon nga nitong si Bogs na napatay nga nitong si Tanggol. At ngayon ay magbabaliktad na nga ang mundo at magkakaroon na nga din ng kalayaan itong si Tanggol na makakalabas-labas na nga siya ng bilibid na kung saan ay siya ang gagawing hitman sa labas nitong ang si Chief Espinas. At dito nga ay sasabihin ng kanilang mayor sa loob ng kulungan ay sasabihin kay Tanggol na papatayin nyo ang mga masasamang tao na kung saan nga ay magiging magkasama pa sila ni Bubbles na magkaangkas sa motor na marami na nga silang makikitil na buhay dahil yun ngayon ang gagampanan nitong ngang si Tanggol sa loob nga ng bilibid na kung saan ay araw-araw na siya makakalabas at magkakataon na naglalagay-lagay na siya, nagbibigay siya ng pera dito nga kay sa kanyang Lola Tinding na kung saan ay magkikita sila dahil nahuli nga nito nga si Tinding si Tanggol na nandoon nga sa kanyang kwarto na naglalagay ng pera at nalaman na rin nga ni Tinding ang nagiging trabaho nito ngang si Tanggol na kung saan ay magkayakap silang maglola at nag-iiyakan. At dito naman ay narinig nga nito nga si David na kung saan ay galit na galit nga at kinuha niya ang baril para nga patayin si Tanggol dahil nga once na buhay pa nga itong si Tanggol ay mabubulilyaso ang lahat ng kanyang plano at ang lahat ng kanyang paghahangad na makamkam ang yaman na para dapat kay Tanggol na kanyang pinag-iinteresan na makuha at maagaw. And guys, ito po ang ating pakaabangan dito nga sa pambansang teleserye ang FPJ Batang Quiapo na kung saan ay patindi ng patindi ang mga kaganapan. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share din po para mag-update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat. Ingat, God bless and bye-bye!